Dito naman tayo kay BBM. Sa bigas pa rin. Oh. Ano sinabi ni BBM dito, mga kaibigan? Tingnan natin ha.
Na po natin ang ating agrikultura. Nakita naman po natin ang kalagayan ng ating mga magsasaka at ang mataas na presyo ng mga bilihin. Kaya't kailangan po natin ayusin. Ngunit, ang nadatnan po namin ay ang isang agrikultura na napakahina po. Ngayon, kaya ginagawan po namin ang paraan.
Yan.
Mula po sa nakaraang 2 taon, nakapagpatayo na tayo ng 150 na rice processing plant.
Dami.
Sa taong 2025, magtatapos tayo ng 20 pa, magsisimula tayo ng 50 pa.
Ayan mga kaibigan, yung rice processing plant. Alam niyo ba mga kaibigan na iisa lang ang pinasinayaan ni Duterte na rice processing plant? Iisa lang mga kaibigan. Alam niyo ba kung ano pa, kung sino pang may-ari ng rice processing plant? Isang Intsik mga kaibigan. Kaisa-isang rice processing plant na ininaugurate ni Duterte. Ito mga kaibigan, no, para tingnan natin ha. Para may ebidensya po tayo mga kababayan. Ito ha, tingnan nyo. Yung kaisa-isang rice processing na ininaugurate ni Duterte noong 2019 lang mga kaibigan. No? Sino yan? Sino yung rice processing plant na yan? Ito, malaki-laki ito mga kaibigan. Nasa Leyte yan eh. Oh. PRRD opens Leyte, 1.7 billion rice processing complex. Iisa lang po yan mga kaibigan. Kay BBM, ilan ang napagawa niya? Ang dami na, di ba? Oh. Anong sabi dito mga kaibigan ha? Alangilan, President Rodrigo Duterte inaugurated on Friday night the Philippines 1.7 billion privately owned rice processing complex of Chenyi Agriventures, <laughs> targeting to modernize farming in 1,000 hectares of rice fields in Leyte Province. Intsik ang may-ari pa rin mga kaibigan. Bambera, di ba? Kay BBM, ang dami niyang ininaugurate na mga rice processing plant. Oh, kay Duterte ka isa-isa mga kaibigan, di ba? At yung rice crisis mga kaibigan, Ito yung na-research ko na kaisa-isang post kung bakit nagkaroon ng rice crisis ng 2018. Yan po ay kapalpakan ni Manny Piñol Bukbok. <laughs> Kagagawan po ni Manny Piñol yun mga kaibigan, yung rice crisis. Pinili ni Duterte yung si Manny Piñol na bukbok. Siya yung pinagtiwalaan ng tangang si Duterte na mag-manage ng mga agriculture, di ba? Mga agricultural products, yung bigas, gulay. Ito namang si Manny Piñol na tanga, nagyayabang na po ng 2017. First quarter ng 2017, nagyayabang na parang ang lakas daw ng harvest ng bigas. Noong January 2017 mga kaibigan, tingnan natin yung post niya kung bakit nagkaroon ng rice crisis ang Pilipinas at nagtuloy-tuloy ng 2018 hanggang 2019. Anong sabi dito mga kaibigan? Tingnan nyo ha. Ito ay Manny Piñol's post. Oh, bountiful harvest first quarter 2017. Oh, January, February, March. 'Di ba? Bountiful harvest, ang laki daw ng harvest, 'di ba? President Duterte stops NFA rice importation. Bakit niya in-stop? Ito kasi ang dahilan mga kaibigan. Elated by reports of a bountiful paddy rice harvest in the first quarter of 2017 and a dramatic increase in the average yield per hectare, President Rody Duterte yesterday announced that he has ordered the suspension of additional rice importation to protect Filipino farmers. Anong mukha ko na ihaharap ko sa farmers? Why would we allow importation to compete with local product? Hanggang ngayon, hindi ko mabasa anong ginawa nilang rason. Of course, hindi natuloy dahil binara ko yung rice importation daw. Subsequently, sabi ko, stop. Open market na tayo pero you know, you have to protect the Filipino. President Duterte said in Talavera, Nueva Ecija, where he attended the Rice Harvest Festival. Oh, ito ngayon ang mga sumunod na pangyayari dyan. Ipinatigil ni Duterte yung rice importation ng unang 3 buwan ng 2017 dahil naniwala siya dito kay Manny Bukbok na malakas, marami yung ani ng 2017.
Yung pala naman mga kaibigan ay palpak. Diba? 2018 nagsimula yung rice crisis. Dahil may rice crisis, inapprove na ngayon ni Duterte yung rice importation sa pamamagitan ng rice tariffication law nila ni Cynthia Villar.
Great job!
<laughs> Diba mga kaibigan? Kita nyo ang kapalpakan ni Duterte. Oh. 2018, 2019, rice crisis. Pinagmamalaki noong 2017, malaki daw ang ani. Yung pala naman, kakaunti mga kaibigan. Kung malaki ang ani ng first quarter, aabot po yan hanggang 2018, hindi magkakaroon ng rice crisis. Kaso po, palpak po si Manny Bokbok Piñol. Ayan o, napakalinaw ng post ni Manny Piñol 2017 mga kaibigan. Diba? So huli natin kung bakit nagkaroon ng mga kapalpakan ng rice crisis. Kagagawa ni Duterte at kagagawa ni Bokbok Piñol. Diba mga kaibigan? So nahuli natin ang root cause ng katangahan ng Duterte administration sa bigas. Diba? Yung katangahan nila sa bigas, mga Pilipino ang nagsuffer. Nangatuwiran pa dito si Duterte, eh bakit ko ba papapasukin yung mga bigas na yan? Eh mahihirapan ng mga farmers natin. Tapos noong 2019, nagpapasok naman ang mga importation. Ang tanga mga kaibigan, di ba? 2017, no, ano sabi niya, anong mukha ko iharap sa farmers? Why would we allow importation to compete with local product? 2019, nag-import na mga kaibigan. Kita niyo yung katangahan. Kabobohan, di ba? Bulok talaga. Talagang mahina si Duterte mga kaibigan. Yan yung ating masasabi dyan sa presidente nating talagang palpak. Para yang si ano mga kaibigan eh, para yang si Long Mejia. Hindi ko sinasabing mayabang si Long Mejia. Ang sinasabi ko mga kaibigan, yung karakter ni Long Mejia ay karakter ni Digong. Mayabang. Di ba? So hanggang dito na lang mga kaibigan, konti lang pagpapatunay, hindi na kailangang damihan ng pagpapatunay dyan. Ang talaga pong totoo ay palpak po ang Duterte pagdating sa bigas ng panahon ng tatay ni Sara Duterte, pinakamalaking palpak sa Pilipinas pagdating sa bigas. Mga kaibigan.
Sana po ay matuto na tayo na wag na nating ibalik ang mga Duterte sa kapangyarihan dahil kapalpakan, kapalpakan, kapalpakan. Tulad ng mga nabanggit ko kanina mga pangako, puro po yun nilipad ng hangin mga kaibigan. Diba? So ayan, natutunan na natin, alam na natin ang kapalpakan, kabulukan, kabubuhan at mga, alam mo yun, mga sabihin natin na mga kabulukan ng Duterte pagdating pagmamaneho. Pagdating sa pagmamaneho ng agrikultura. Kaya tama yung sabi ni BBM, nadatnan nilang agrikultura ay palpak. Palpak mga kaibigan na nadatnang agrikultura. Kaya sabi niya, o sige, magpapatayo ako ng maraming rice facilities dahil hindi nga yan ginawa ni Duterteng bugok. So hanggang dito lang mga kaibigan, marami tayong napatunayan dito na talagang wag nang ibalik dapat ang mga Duterte na yan, ha. So hanggang dito lang mga kaibigan, lagi ko pong sinasabi pala, mag-iingat kayo. Huwag kayong magpapatakbo ng mabilis na napakabilis mga kaibigan, ha. At napakadaming nangyayari ngayon sakuna sa ating mga kalsada dahil wala nga pong disiplina na ngayon ng mga tao dahil dun sa nakaraang administrasyon. Nagbigay ng kultura ng katarantaduhan kasi. So maraming salamat mga kaibigan sa panonood. Lagi po tayong mag-iingat. Patnubayan po kayo ng Poong Maykapal mga kaibigan.